Dun, dawihan na tayo, idol. Hmm. Eh, dawihan din tayo ng gulyasan. Sana masampa. Ah. Uh. On. Kaya pala atas ang bangka, idol. Malaki. Malaking gulyasan. Sulit. Woo. Good morning, good morning po sa inyo lahat mga idol. Ayan, ah, muli naman po tayong nagbabalik sa ating hanap buhay. Ayan. Panibagong araw at ah, panibagong vlog na naman po tayo mga idol. Isa pong mapagpalang araw sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa ating mga O F W. Ayan, isa pong mapagpalang araw sa inyong lahat mga idol at uh, lagi po kayong mag-iingat. At uh, siyempre dito po sa kapuluan ng ating bansa, Luzon, Visayas at uh, Mindanao. Isa pong mapagpalang araw sa ating lahat mga idol. At uh, lagi po tayong mag-iingat. So ayan mga idol, uh, antabay lang po kayo at uh, mamaya-maya ay ari na rin po tayo ng ating pamalakaya. Okay? Alright! So ayan mga idol, arya na tayo ng ating pantanigi. Ayan. Okay. Alright. Alright. Ayan, sana ay uh, pagpalain tayo sa araw na ito. At uh, sana ay makahuli. At uh, ilang araw na tayong uh, uh, hindi uli nakatikim ng dawi ng tanigi. Ayan, di, madalang na yung dawi ng tanigi, idol. Madalang na. Pagka ganito kasing wala ng buwan, ay uh, madalang na yung dawi ng tanigi. Ayan, uh, pasurtihan na lang. Ayan, sana ay uh, surtihin tayo sa araw na ito. Alright, alright. Hey! <clears throat> Pa-morning yan, pa-morning! Alright! Birahe, pa-morning agad! So ayun mga idol, abang-abang lang po kayo pagkadawihan tayo.
Dun, dun, dawihan na tayo, idol. Eh. Eh, dawihan din tayo ng gulyasan. Sana masampa. Ah. Uh. Sakit sa kamay. Ah, grabe, hilang bangka oh. Hilang bangka. Grabe. Kalakas. Kalakas ng gulyasan na to. Sana masampa natin. Kay ito pa lang ang binumanong dawin natin. Ang oras ay alas dos na ng hapon. Sana ibigay sa atin to. On. Kaya pala atas ang bangka, idol, malaki. Malaking gulyasan. Sulit. Woo. Kaya pala malakas. Woo. Ay. Thank you, Lord. Nakahuli rin ng isang pirasong gulyasan. Oh, kalaki. Malaki mga idol. Tignan nyo. Laki. Oh, mga pitong kilo siguro. Mga pitong kilo siguro. Kaya dugo. Patuloyin muna natin ang dugo. Kaya dugo. Yeah. Oh. Ah, <laughs> kalaki gulyasan. <laughs> Sulit, kahit isang piraso lang. Malaki naman. Yeah, thank you.
Ang problema lang idol ay pawala-wala yung kawan. Eh. Buti na lang nakahuli tayo ng isang piraso. Hindi na masiro. Eh, thank you, thank you Lord. At nakadali rin ng isa. Sakit ng aking kamay idol. Oh. Puti. Ano? Daan ng nylon. Ano? Grabe kalakas ng isda. Nag-iisa lang pero grabe lakas. Grabe. Paso yung aking kamay idol. Oh. Paso. Ano? An? Kitang-kita ang guhit tayo. Malaki kasi, malaki. Ah, thank you Lord, thank you. Nakahuli din, hindi na rin tayo masiro mga idol. Mula kaninang umaga, ngayon lang tayo nakahuli. Alright, sana madagdagan pa. Eh. Ah, sana. Yun lang, kaya nawala. <laughs> Uh, bihira ang dami ng gulasan. Grabing hapdi talaga mga idol. Oh. Ano? Grabing daan ng nylon, oh. Puti. Hapdi. Ayan, sana makadagdag pa tayo. Kaso lang, nawala na. Eh. Okay, labas. Alright, abang-abang lang ulit kayo mga idol. Pagkadawin ulit tayo. Sayang mga idol, nawala kaagad. Talagang isang piraso lang ang nahuli natin. Talagang ganyan ang buhay ng isang mangingisda. Ayan. Hindi laging uh, jackpot. At uh, mayroon ding uh, talagang uh, inaalat. Ayan. Ngayon idol ay uh, isang piraso lang yung huli nating gulasan, pero may mga isdang bato, uh, may mga isdang bato na huli ako. Kasi nangangawil, nangawil ako habang uh, malakas ang ulan kanina. Nangangawil ako. Ngayon eh may ulan naman na darating, kaya Ipulo na natin yung aking uh, paltok. At uh, mag-uwi na rin ako mga idol at hapon na. So ayan mga idol, uh, abang-abang na lang kayo. At uh, ipupulong ko na yung aking paltok at uh, uwi na rin ako mga idol. Sana makakita tayo ng uh, kawan dyan sa pagpauwi natin. Okay, alright. So ayan mga idol, uh, tapos ko nang uh, iligpit yung aking paltok at uh, tayo iuwi na. Ayan. Sana makadaan pa tayo ng gulyasan dyan at uh, makadagdag. Sana lang. So ayan mga idol, abang-abang na lang kayo pagka nandun na tayo sa tabi. Okay, alright.
Meanwhile.
So ayan mga idol, uh, kakarating lang natin dito sa tabi at uh, inabutan pa tayo ng malakas na ulan. Grabe, ligo. Ligo sa lakas ng ulan, yan ang kulimlim pa nga.
Yan, idol. Kuha natin ang isda.
Ayan, isang pirasong gulyasan lang.
Oh!
Yan lang huli natin, oh. Isang pirasong gulyasan. Gay, karga mo yung mga lapo-lapo.
Oh, dako!
Oh, malaki. Yan, mga lapo-lapo.
Tapos,
Yan, lahat. Iwan mo, iwan mo, iwan mo lang yung maliit-liit. Yan yung huli natin kanina, idol. Hindi lang natin nakunan ng video yan. At uh, umuulan kasi. Kaya hindi natin nakunan. Yung maliliit, hindi na gano. Yan, yan. Pwede yan. Dali mo yan. Yan. Yan, pwede na yan. Yan. Wag lang yung pinakamaliit lang. Yan, pwede na yan. Alright. Yan, sipi.
ito.
Oh.
Ito.
Oh, malaguno.
Ito.
Oh. Yan. Yan.
Vlogger.
Oh, wag na yan, wag na yan.
Ito.
Yan, yan.
Ba! Ito talaga.
Ito.
Yan.
Ito.
Yan. Daw, tingnan mo pa daw.
Hi ka muna sa video, hi.
Baka may malaki-laki pa dyan.
Mac!
Ito na.
Oh. Yung lagparon, hindi na?
Ito, ito.
Oh, dala mo yan.
Ah.
Yan, dala yan.
Ito, presyo na ito, thirty.
Ha, trenta na. Ay, wag na lang. Pag uh, mura. <laughs> Ulam na lang. <laughs>
Ihaw mo na, busog ka pa.
trenta daw ang tulingan lapad. Iwan na lang natin. <laughs> Pandagdag pa sana, kaso lang trenta ang kilo. Di ulam lang natin, mabusog pa tayo.
Wawa.
Alright. Ganyan yung huli natin, idol. Eh, ewan ko lang kung makabawi yan. Ah, tingnan na lang natin mamaya sa resibo kung ilang kilo. Yan, hindi lang natin nakuha na video yun, idol, kasi umuulan. Habang nangangawil tayo ay umuulan. Buti na lang nung lumabas ang gulyasan, idol, ay pinagbigyan tayo ng saglit na videohan natin yung gulyasan. So ayan mga idol, abang-abang na lang kayo mamaya. Titingnan natin kung ilang kilo yon at uh, kung makabawi tayo. Kasi sobrang mura talaga ng isda. Kaya nag-isdang bato muna ako. Ayan, sana makabawi tayo. Okay, alright. So ayan idol, yung ating uh, huli kanina. Yung ating gulyasan na idol ay isang piraso lang pero malaki. eight point five yung ating uh, ano, yung ating uh, gulyasan. Times seventy. Talagang napakamura idol, seventy ang kuha. Ayan, uh, buminta tayo ng five hundred ninety-five. At uh, siyempre may mga kinawilan pa tayo. Ayan, yung ating mga pinagkawilan mga idol. At uh, buminta naman tayo idol sa kabuuan ng two thousand two hundred ninety-nine. Ayan, nakabawi din tayo idol sa konsumo. At uh, may pambalik pa rin. <laughs> Ayan. At uh, may panggastos na allowance allowance sa pang-araw-araw. Talagang na, napakababa ng ating gulyasan idol. Oh. Ano? eight point five times seventy. Talaga naman. Kung mahal lang sana idol ay baka sa gulyasan pa lang ay bawi na tayo. Isang piraso lang pero sulit naman malaki. Kaso nga lang, mura. Ayan, bawi naman tayo sa sunod idol. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat and God bless you all.